Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Ismael, salamat at nagtiwala ka na sumama sa amin sa mahirap na paglalakbay na ito. Malaking biyaya ang iyong pananampalataya. Mga anak, at pati kayo na mga anak ko na rin, nagawa natin ang inutos sa atin ng Panginoon. Pinagpala tayo ng Panginoon ng labis-labis. Magsikain na tayo.
Sana ganito kasaya araw-araw.